Ano ba ang tagumpay para sa'yo? Para sa iba ay magkaroon ng magandang trabaho, career, o negosyo para yumaman. Para mabili yung mga damit, bag, sapatos at latest gadgets. Para mabili ang dream car at dream house. Para makapagbakasyon sa mga lugar na hindi pa napupuntahan. Wala namang masama sa mga pangarap na to. But this, this is what I've discovered in life. Hindi lang pala ito ang tunay na sukatan ng tagumpay. One time may nagtanong sa akin, if how can I measure if I'm successful? And then ito yung naging sagot ko, success is not measured on how much you gain, but how much you have given. Kahit gaano kalaki ang yaman mo, kasikatan mo, kapangyarihan mo, kung ito ay ikaw lang nakakinabang, ikaw lang nagbagong buhay at masaya, hindi ba mas masaya siguro at fulfilling kung marami kang natutulungan dahil sa yaman, kasikatan o kapangyarihan mo, di ba? Kahit ano pang ibig sabihin ng success para sa'yo, kailangan mong ma-realize na makakarating ka lang sa level of success na yan kung merong mataas na level of influence sa ibang mga tao. Isipin mo, para kang makakapag-build ng malaking team, ng malaking organization, kailangan mong makapag-refer ng maraming tao or ng mga leaders. At hindi mo yun magagawa kung walang taong nagtiwala sa'yo. Hindi mo magagawa yung mga yun kung wala kang mataas na level of influence. Walang tao na sasali sa'yo kung hindi mo sila kayang maimpluwensyahan. Isipin mo yung top earner na kilala mo na kumita ng malaki, di ba? Ang dami niyang followers. Napakaraming tao ang handang makinig sa mga sasabihin niya. Isipin mo yung pinaka-successful na taong kilala mo. Sigurado ako napakarami din ng followers. People trust him or her, and that is the reason bakit siya successful. Simula ngayon, dapat ito ang lagi mong isipin. Ito yung dapat tanong mo lagi, na itatanong mo lagi sa sarili mo. Paano ko magagawa na maraming tao ang makikinig at magtitiwala sa akin? Bakit ka ba nagmamadali? Ano bang hinahabol mo at inip na inip ka? Tandaan mo that everything in life has a price. Meaning, bago mo makuha ang mga hinahangad mo, kailangan mo munang mag-invest ng time, effort at emotions dahil yan ang mga bagay na magbibigay sa'yo ng life lesson na dadalhin mo as you move towards to success. Huwag mong laktawan ang mga importanteng bagay na magdadala sa'yo sa taas. Enjoy and appreciate the journey, ika nga. Be persistent. Kung may gusto kang gawin, simulan mo na at huwag kang titigil kahit na may pagdaanan ka pang challenges. Sabi ko nga, you'll be needing those things in your journey. They will make you better at your craft every step of the way. Ganun naman kasi talaga dapat. Kung gusto mo, ang ginagawa mo, walang pwedeng makapagpatumba sa'yo. That's persistent and perseverance.
Success is not a destination but a journey. Usually, ang thinking natin ay, ah, kapag na-promote na ako, successful na ako. Kapag may one million na ako, successful na ako. Kapag natapos ko yung project, successful na ako. No, hindi mo dapat tinutuldukan ang salitang success. Aside sa mga natutunan mo along the way at yung mga challenges na na-encounter mo at nalagpasan mo, importante din na malaman mo na ang success ay hindi dapat natatapos, but it should be a continuous process hanggang nabubuhayan tayo. Never stop learning. Also, don't live in the past. Dati, manager ako ng kumpanya namin. Dati, mayaman ako. Dati, kaya ko yan eh. Dati ka ng dati. Pero natanong mo na ba sa sarili mo kung ano yung, ano ka ngayon? At kung ano ang nagawa mo at ma-improve mo sa sarili mo. Kasi baka mamaya, you are too, too overwhelmed with what you have achieved in the past. Nakalimutan mo nang kumilos at the present for the future. It's nice to celebrate what you have achieved so far. Pero mas maganda kung dudugtungan mo ito ng mas madami pang learning para magamit mo ito to reach your next goal and your next target. Okay? Thank you for watching. Always choose to be happy. Bye-bye!